Hello! This is Lorys Kitchen. Tayo po ay magluluto ng sinigang na isda. So, ayan, meron tayong isda, habang sili, okra, sitaw, kalamansi pang-asim, sibuyas, luya, at kamatis, at talbos ng kamote. Ayan, yan lang po ang ating ilalagay. So, ayan, ilagay ko muna itong kamatis at mga sibuyas at antayin ko na lang pong kumulo. Ayan, kumukulo na po ang ating tubig. Ilagay ko na po ang ating isda. At isama ko na rin itong sili at gulay. Kasi namiss ko po itong sinigang na isda kasi matagal na ako hindi nakakain ng isda at yung sinabawan lang ba? Yung ganito. Takpan po natin, takpan ko lang siya para madaling maluto. Pero bago ang lahat, lagyan ko muna siya ng asin, kaunting asin. At black pepper. At lagyan ko na rin siya ng magic sarap. Para sa ating seasoning. Optional lang din po ito. Pwede rin po hindi maglagay. Ang iba kasi hindi talaga naglalagay ng mga seasoning. So, ayan, maglalagay tayo, kunti lang naman. So, malaki. Dapat pinutol ko na lang itong isda, pero hayaan na lang. Dalawa lang po ang nilagay ko kasi mag-isa lang naman ako. So, malapit nang maluto ang ating okra. Takpan po natin. So, ayan. Ayan, luto na. Ilagay na po natin ang ating talbos ng kamote. Sa my backyard. So, ayan na. Hintayin lang natin siyang maluto.
Malapit na maluto bago natin ilagay ang ating, tahan ko muna. Kulang pa siya ng patis. Lagyan ko po siya ng patis. Ay, namiss ko itong ganitong luto, ano, lutong probinsya. Yung ano lang talaga, sinigang isda. Sarap, diba? Tapos may isda lang. Ayan. Sa cholesterol. Ayan. So, luto na po ang ating talbos ng kamote. Ilagay ko na po itong ating kalamansi para sa ating pang-asim. Kalamansi po ang ating pang-asim. Okay. Kalamansi lang, masarap na siya. Wow, ang sarap. <laughs> Ay, masarap yung kalamansi pang-asim. Ayan. Sobra. Grabe sarap. Naalala ko yung luto ng ano, ng sa amin. Ayan, pwede na po nating hanguin ang ating sinigang na isda. Ilagay ko na po siya sa ating serving bowl. Ayan. So, ayan na po ang ating sinigang isda sa kalamansi. Ayan. Ayan, salamat po sa pagsama niyo sa aking premiere for tonight at sa pag-watch ng aking video. Ito po ay isang lutong bahay, lutong probinsya, simpleng luto po at very healthy. Ayan, sa may mga cholesterol, matataas ang cholesterol. Ito po ang dapat nating kainin sa mga nagkakaedad na. Ayan, sinigang isda or ano lang, mga sinabawang isda. Very healthy po siya. Ayan, salamat po sa inyong pagdalo at pag-watch ng aking video, at sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking parating na lulutuin. At salamat po sa inyong lahat. Ayan, kain na po tayo. This is LORYS Kitchen. Thank you so much and mega love shout out sa inyong lahat yan. Bye-bye and kain na po tayo. God bless. Bye. Salamat, salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.